Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer. Doc, ano po ba yung mga prutas na mayaman sa collagen para sa pananakit ng binti at tuhod? Alam nyo, pag senior na, parang may kasama ng sound effects ang bawat galaw natin, di ba? Yung pagtayo mo sa upuan, parang may crack. Yung pag-akyat ng hagdan, parang may kumakalansing sa tuhod na kinakalawang. Yung pakiramdam na parang kinakain ng anay ang loob ng kasukasuan. Yan ang sigaw ng katawan natin na, "Tulong! Nauubusan na ako ng pampadulas at pandikit!" Yung pandikit na yan, ang tawag dyan ay collagen. Kaya heto na ang unang pasabog. Walang prutas na may natural na collagen. Uulitin ko po, wala. Ang collagen ay isang protina na galing lang sa hayop, tulad ng buto-buto at balat ng isda. Eh Dok, niloloko mo ba kami? Hindi po. Pero may mga prutas na parang mga master foreman at construction workers. Sila yung mga nagtatayo, nag-aayos at nagpoprotekta ng collagen sa loob ng katawan natin. Sila yung mga collagen builders at yan ang aalamin natin ngayon. Ang 7 prutas na tutulong sa katawan mo na gumawa ng sarili nitong collagen. Pang-una sa ating listahan, ang bayabas. Paborito nating isawsaw sa asin. Simple lang pero ito po ang hari. Alam nyo ba, ang isang bayabas ay naglalaman ng higit sa 400% ng vitamin C na kailangan mo sa isang araw. Ang vitamin C ang pinakaimportanteng spark plug sa paggawa ng collagen. Ito ang nagdidikit-dikit sa mga amino acid na proline at lysine para makabuo ng matibay na collagen fibers na parang lubid. Ang payo ko, kung walang vitamin C, parang may simento at buhangin pero wala kang tubig. Hindi magiging matibay ang pader mo. Imbis na bumili ng mamahaling collagen powder na libo-libo, kumain ka na lang ng isang bayabas araw-araw. Proteksyon na sa tuhod, pampalakas pa ng immune system. Pakiusap, kainin pati balat, nandyan din ang maraming fiber. Hugasan lang ng mabuti. At yung dahon, pwede rin gawing tsaa na may anti-inflammatory benefits din. Pangalawa sa ating listahan, ang dalandan o ibang citrus fruits. Paborito nating pigaan sa toyo o pampalasa sa pansit. Tulad ng bayabas, siksik din ito sa vitamin C. Pero may isa pa itong sikreto, ang flavonoids, yung mga puti-puting hibla sa pagitan ng mga segments na madalas nating tinatanggal. Huwag po nating sayangin yon. Ang payo ko, ang flavonoids na yan ay parang mga bodyguard ng ating collagen. Tinutulungan nila na protektahan ang collagen mula sa pagkasira na dulot ng araw at pamamaga.
Nakikipagtulungan din sila sa vitamin C para mas maging epektibo ito. Kaya kapag kumakain ng dalandan o suha, isama yung mga puti-puting balat at pakiusap, kainin ang buong prutas. Huwag yung juice lang sa karton na puro asukal at wala ng pulp o fiber. Pangatlo sa ating listahan, ang papaya. Ito naman ang best friend ng ating tiyan at ng ating balat. Paano ito nakakatulong sa binti? Una, mayaman ito sa vitamin C. Pangalawa, mayroong itong enzyme na papain na isang natural na anti-inflammatory. Ang sakit sa tuhod o arthritis ay pamamaga. Binabawasan ng papain ang pamamaga kaya nababawasan din ang sakit. At pangatlo, mayroong itong beta-carotene na ginagawang vitamin A sa ating katawan na kailangan din sa pag-aayos ng mga nasirang tissues. Ang payo ko, isang hiwa ng papaya pagkatapos kumain, lalo na kung medyo napasarap ka sa karneng ulam. Para sa mga diabetic, piliin yung hindi pa sobrang hinog para mas kontrolado ang asukal. At para mas maging epektibo pa, isabay ito sa pagkain na may good fats tulad ng abokado o mani para mas ma-absorb ng katawan ang vitamin A. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po kahit like lang po dito sa video at subscribe. Okay na po yun. Maraming salamat po and God bless! Pang-apat sa ating listahan, ang abokado. Heto na naman ang prutas na kinakatakutan dahil mataba raw. Ang problema ay yung paglalagay natin ng isang latang gatas kondensada at asukal. Ang abokado mismo ay superfood. Ang monounsaturated fats at vitamin E ng abokado ay nagsisilbing proteksyon sa ating mga cell membranes, kasama na rin ang mga cell sa ating joints. Ito rin ay may epektong anti-inflammatory. Ang payo ko, parang nilalagyan mo ng kalasag yung mga pabrika mo ng collagen. Imbis na gatas at asukal, subukan nyo ito. Durugin ang abokado, lagyan ng konting asin, paminta at piga ng kalamansi. Pwede ring ihalo sa smoothie para maging creamy. Panglima sa ating listahan, ang pinya. Laging sinasabi, masama sa rayuma yan, maasim. Isang malaking alamat po yan. Sa katotohanan, kabaligtaran ng epekto. Ang pinya ay may bromelain, isang proteolytic enzyme, ibig sabihin, nagbe-breakdown ito ng mga protina, kasama na rin ang mga protina na nagdudulot ng pamamaga at pananakit. Ang payo ko, imbis na uminom agad ng pain reliever, subukan niyong kumain ng ilang hiwa ng sariwang pinya. Mayroon din itong mineral na manganese na parang mga repairman na kailangan sa pag-aayos ng buto. Huwag po yung delata. Ang sariwang pinya lang ang may aktibong bromelain. Kung nakakaramdam ng konting kate sa bibig, yan po yung enzyme na gumagana.
Pang-anim sa ating listahan, ang berries, lalo na ang strawberries. Medyo makamahalan kaya pag may pagkakataon lang. Isipin nyo, habang tumatanda tayo, may mga free radicals o mga terorista sa loob ng katawan na sumisira sa collagen natin. Ang payo ko, ang berries ay siksik sa antioxidants, yung mga sundalo na lumalaban sa mga terorista na yan. Ang pulang kulay ng strawberries ay galing sa anthocyanins na isang napakalakas na antioxidant at anti-inflammatory. Hindi nyo kailangan ng isang basket. Mga 5 hanggang 6 na piraso ng strawberries o isang maliit na dakmang ng blueberries sa inyong oatmeal ay malaking tulong na. Subukan niyong bumili ng frozen berries sa malalaking grocery. Mas mura at pareho lang halos ang sustansya. At ang pangpito sa ating listahan, ang pakwan. Tubig lang yan, sabi natin. Pero yung joints natin kailangan ng synovial fluid. Ito yung langis ng makina sa ating tuhod para maging madulas ang paggalaw. At yung fluid na yan ay halos puro tubig din. Kapag dehydrated ka, tuyo rin ang kasu-kasuan mo kaya mas masakit. Ang payo ko, ang pakwan ay isang masarap na paraan para manatiling hydrated. Mayroon din itong lycopene na isang malakas na antioxidant na ayon sa mga pag-aaral ay nagproprotekta rin ng ating buto laban sa osteoporosis na kadalasang kasama ng joint problems. Ang paalala lang, katamtamang hiwa lang to, yung kasing laki at kapal ng isang barahan ng alas, lalo na kung diabetic. Mga lolo at lola, nasa plato po natin ang lunas. Ang katawan natin ang pabrika. Ang mga prutas na ito, yung mga materyales, inhinyero at security gwardiya para sa ating mga binti at tuhod. At ito po ang kaalaman na hinog. Ingatan po ninyo ang inyong katawan and stay healthy po. Maraming salamat po and God bless.